Yok! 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 Game. Uh, sino talo, libre ng food.
Oo, oh, diba? Dead ka agad!
Okay, hindi.
Dead ka! Ikaw agad!
Isa pa.
Ikaw, one!
Mali yun. Isa pa. Hindi. Isa pa.
Oh, oh, wala, wala, wala.
Mali yun. Sige, one. Out of three.
Okay, okay.
Out of three. Yok! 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 Yok!
Ulit. Oh, oh, ikaw, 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 ikaw nagkamali, mga beh, siya nagkamali.
Oh, ikaw, ikaw nagkamali. Ikaw nagkamali. <laughs> Siya, ikaw nagkamali. Oh, ikaw nagkamali.
Sino nagkamali? Siya, ikaw, ikaw, ikaw.
<laughs> Ikaw nagkamali, be.
Laging tama ang mga babae.
Oh, last, last, last.
Wait lang kasi yung uso mo naman. Hindi ganun yun.
Oo.
Ganun lang yun.
Oh, please. Oh.
Ano ba naman yan?
<laughs> Libre kita food.
Hindi naman ganun yung game eh. Ulit, ulit. Ayoko ng ganyan. Gusto ko may natatalo. Daya mo, nagkikiss ka na talaga eh.
<laughs> Ano?
Ulit, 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 ulit. One, two, three, go.